Sinigang na. Ayan. Tikman natin kung masarap yung sarili nating huli. Ito na yung huli ko, sinigang ko na. Kamusta yung mga huli nyo dyan? Yun. Kape guys. Good morning. Ayan. Ah, it's already five A M. Ah, magagayak tayo guys. At may pupuntahan tayo. Ayan. Punta tayo dito. Mm-hmm. Alaga natin. Kape guys, kape. Ayan. Uh, good morning guys. Maaga pa tayo nagpatuka ng manok. five A M pa lang nagpatuka na tayo ng manok. Kasi may pupuntahan tayo guys. Uh, off topic muna tayo sa manok saka sa hunting. Uh, mamimingwit tayo. Ga-adventure fishing tayo.
One eternity later.
Ayun. Ahoy na kami guys. Ah. Ito kay paring Robert. Antay lang. Waiting. Paring Dennis. <laughs> Boss Alog T V. Sama kami ngayon guys.
Lubong isa.
Ayan. So ayan yung isang tropa guys oh. Ayan, dala yung pamingwit niya. <laughs> So wait lang namin si Robert guys, nagpagas pa. Boss Alog T V. Tingnan namin guys kung makakuha kami ng marami-rami.
Sige na, seryoso na.
Ayan yung setup. So ayan na si Robert guys. So stay tuned lang. At next video natin siguro pagtapos ito, doon na guys sa dagat na at ako kasi magdadrive.
Six and a half hours later.
Pugaro umamulmul eh.
Dito na kami guys.
May mulmul de? Nakakulit ka di mulmul pa.
Ito. Nandito na kami sa area guys ng ano gani ni Meg?
Teresa, pagdadindi.
Madre aw
Ano kaya na di nga resort, ma'am? Agua Bendita.
Agwa.
Agua.
Arda pwede ka nakasulod do may ano na da.
Oh, ayun pala guys oh, zoom na lang natin.
Mga vlogger ma'am para ma-promote ang resort.
Yan. Teresa de Agua Resort.
May pakita di ma'am kung nakalagyan namin no.
Hmm.
Pero okay man kung motor kaya man.
So kikwento ko na lang sa inyo guys kung gaano kaganda yung area nila mamaya, then yung papunta rito. Kasama natin guys si Boss Alog T V, Sir Robert, saka pamangkin niya. Sir, sino nga yung mga kasama natin, sir? Mga member ng Northern Iloilo Anglers.
Anglers. Northern, ano kami? Northern Anglers na ang grupo namin.
Ah. So ito, Future Sara Anglers.
Na
Bag baguhanay ah.
<laughs> Hindi pa dumating guys yung gamit niya guys. Ito yung mga oh.
konti lang mag-golpe pugada ya ano
Hmm. Yan yung mga setup namin guys oh. Gamit ni Sir Robert is Shadow Win, Shadow for the Win, M L.
Shadow Shadow for the win M L. Saka mumurahin na ano, Jokyo lang.
Hmm.
Shadow.
Yan. Shadow for the win. Ang reel na gamit niya guys is Jokyo.
Wala pambili ng Ryobi.
Wala pa tayong pang Ryobi sa kakapong na rod guys. Saka na yun.
Sapod-sapod tanay.
<laughs> Dito lang muna tayo sa mumurahin. So, stay tuned lang guys. At magse-set up muna kami at pupunta dun sa area. I-area check na lang namin kayo dito sa ano, Teresa de Agua Resort.
Sir sa Sara?
Yan.
Sara no?
Yan si Man Manang. Ay te. <laughs> Yan. Sila yung mga nag-aalaga dito ng ano guys.
Mo kami pag
Ayan o. <laughs>
nagapanilhi kami di sir, ba hindi ba kami pagdala ada sa imo nga kuan.
Maganda nga yan. Kasama kayo sa ano. Sila yung nag-aalaga ng paligid ng resort guys. So yun na muna guys. Stay tuned. Dito na yung mga tropa guys. Ayan, mga member na Northern Iloilo Anglers. Mga grupo ni Sir Robert. Ayan. Yung grupo natin guys, ah, nahimik oh. Boss Alog.
Ako pala yung makauna.
Boss Alog T V, ah, nahimik tayo dyan ah.
Wala ko lang.
<laughs> Ayan.
Agoy! Oo. Galitag yan, wala pa kagagamit. Ako pa mauna.
<laughs> So mga bago yung mga ano nila guys oh. Mga gamit nila.
Ang unang gahon ang gapang kuha ka mga dagko mo. Ang gana mo, ang gahon mo krrr, magmutong balad ako bala ga gabi aw.
Oo. Nami nami kaya gani vlog kay um ga
Hmm, na gahon ni
Rinig
kantaw.
gakanta.
rinig niyo yun guys. Ayun po oh.
Eh, ano lang niya, beginner.
Yung mga tunog nung ano nila guys.
Ako lang hindi kay guba, guba nang akon way na nilak.
Hmm? Smooth. Isa pa, isa pa, be, be, be. Ba, smooth na smooth guys. <laughs> Tadyo naman.
Hello vlog.
Ay naga duwa ng kakilo.
<laughs> So, ayun. Medyo malabo guys yung video natin kasi binalot ko guys sa mahiwagang plastic.
Kasi umu.
Inulan kasi kami guys eh, no?
Plastic na guys.
<laughs> Plastic ng ice guys. <laughs> Ayun naman yung mga grupo guys oh. Mm. Parang wala lang ulan, di ba? Oo.
Katong barko sa kaya.
So shout out pala sa mga member ng Sara Anglers, kay parang Daniel Bisin, kay Race Braille, at sa kay Boss Ryan, shout out sa'yo. Shout out din pala kay Sir Patrick. Bawi lang dason sir. Mm, shout kay Sir Patrick Arca pala. Tingnan nyo guys yung mga member ng Northern Iloilo Anglers guys. Oh. Talagang unite sila guys. Pag may lumakad guys, <clears throat> magkakasama sila. So off topic muna tayo guys sa paghahunt sa airgun, saka sa pagmamanok natin. First time to guys. First time ko magkakast ng fishing sa tabing dagat. So tingnan nyo guys, oh. Yan. Yan ang Madre. Ah, hindi pala Madre guys, Teresa. Teresa de Agua Resort. Dito lang yan guys sa may Ajuy. Ajuy, Iloilo. <clears throat> Yon, naka nakapwesto na si Sir Robert. Pwesto na rin yung isa pang tropa. So siguro doon kami sa bandang dulo pipwesto. Si Boss Alogo. Yan. Si Boss Alog T V guys. <clears throat> Parehas ko lang din yan na ano, yung gamit eh local lang. Actually yung gamit ng iba nating kasama ngayon is hindi rin naman ganun ka urig, hindi rin ganun kaganda. Ang importante guys is nakakahuli. Nakakahuli. So ayan, nakapwesto na sila. Pumesto na rin doon. So doon tayo pipwesto sa dulo para makapag Vlog tayo ng maayos. So daming sirang corals guys. Daming ano. Ayan, nakaset na sila. Nakaset na. So maganda ngayon guys kasi oh, uh, mababa yung tubig. Tawag nito dito sa amin guys sa Iloilo is hunas. <clears throat> Maganda mag fishing guys pagka hunas o mababa yung tubig. Ayan. So ayun, hindi na napigilan guys. Nag nagsilusong na sila guys. Ayan na.
Maglulusong na sila guys.
Ayan na.
Tapos ako bibili na lang sa kanila mamaya.
<laughs>
Ginusto mo yan eh, nagpasarap ka eh.
Bibili na lang daw si sir ng huli mamaya. <laughs> Ha? Oo ah. So maghahanap kami ng pwesto guys. May balat guys oh. Oh, hindi pala balat. Oh, balat.
Hindi totoo yan.
Oh. First catch guys. Kakahagis lang, may huli agad.
Solohin mo yan.
Kaisa na. So may binenas na, may first catch na. So meron meron na akong bibilin. <laughs>
Kilala kong kaliskis mo, oy.
May bibili na guys. So stay tuned lang at magse-set up na rin ako. So guys, nakakadalawa pa lang tayo.
Galing mo. Kakadalawa ka na, puro tsamba.
Isang katamtaman at isang medyo malaki. Ayun yung mga tropa guys oh. Kaso hindi tayo makablog ng maayos, makapag-video ng maayos gawa ng malakas na yung ulan guys. Ayan oh. Inulan na kami. So pasensya na guys kung hindi ko ma-videohan yung ating, ayun yung lure ko guys. Kung ma-videohan yung ating catch.
Wala nang mababasa yung aking cellphone. Cellphone lang kasi yung ginagamit ko guys pang ano, pang vlog, pang video video natin. So soon sana pag nakaluwag-luwag tayo, kukuha ako ng maganda-gandang camera na magagamit natin sa pagbablog. So, salamat pala guys sa mga silent viewer ko dyan. Sa mga sa mga gustong mag-subscribe guys, subscribe lang kayo. Kung kahit papano nag-e-enjoy kayo sa mga videos ko, eh malaking tulong po sa akin yan para ma-meet ko yung hinihingi ni YouTube na watch hour sa akin. So maraming maraming salamat guys, and stay tuned lang. Yan lang yung huli. Yan lang yung huli guys, binagyo eh. Sinigang na. Ayan. Tikman natin kung masarap yung sarili nating huli. Ito na yung huli ko, sinigang ko na. Kamusta yung mga huli nyo dyan?